Sana mag-ingat ka sa bago mong boyfriend.
Bakit tinato mo ako ng tama? Tinato mo ba ako ng tama? Trauma na ako sa'yo. Ang babalik sa'yo, no?
Hindi naman, saka hindi naman ako babalik sa'yo.
Siguro kung naging matino kang lalaki, siguro nag-stay ako sa'yo. Kasi ikaw ang dami mong kulang.
Ikaw
Ikaw! Ano?
hindi matino. Kasi kung matino ka, hindi mo ginagawa yun.
Bakit ikaw matino ka ba? Diyos ko, matino ka ba?
Kasi kung matino ka, hindi mo ginawa yun sa amin.
Uy, alam ng Diyos ko anong ginagawa mo sa akin dati. Asan ka noon?
Dati noon.
Doon ka sa barkada mo, oh.
Kasi past is past. Nung nakaraan, pero nilampasan mo din yun.
Oh, pass is pass. Sa'yo, basic lang sa'yo yon. Sa'yo, okay lang yon.
Nilampasan rin yun.
Pero dito, andito pa rin, no? Yung sakit, ano?
Wala na yun.
Diyos ko, dapat nag-asawa ka, alam mo yon yung tama, yung priority mo, yung pamilya mo. No?
Yung pamilya ko naman priority ko, hindi naman ibang tao ah.
<laughs> Priority ba? Diyos ko, mga kapitbahay, alam niya yon, yung ginagawa mo.
Imo nga priority, sa'yo nga priority mo, yung lalaki mo, hindi yung anak mo, yung kami eh.
Oh, kailan yon? Matino ako sa iyong asawa, alam mo yon. Lahat ginagawa ko sa bahay. Lahat ginagawa ko.
Ako ginagawa ko man yun eh.
O ikaw, <laughs> ginagawa mo ba ng tama? Sure ka? Oo.
Nagkaganyan ka ba kung di ako matino?
Nang dahil sa'yo, nagkaganito ako.
Ay?
Oh.